Hoy, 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 spotted eighty percent off, dating five four twenty, ngayon one thousand ninety-eight na lang. Chuck Taylor na high cut suede materials yan, idol. Ito seventy percent off. Collaboration naman ni Willy Wonka. Solid yan. Tech Hera, idol. Ito naka fifty off, three thousand ninety-seven na lang. Dami pang stock niyan, tol. Ito one seven fifty Run Falcon na Adidas. At isa pa, one thousand eight hundred pesos Galaxy Star na running shoes. Ang angas naman yan, Lods. At ito fifty percent off sa mga Hoka. Grabe na yan. At fifty percent off pa rin sa mga Curry shoes na Under Armour. Sheesh!
Na kung dati seventy percent off. Pero ngayon, in-upgrade nila up to eighty percent off. Dami ng tao. May pila na rin dyan, idol.
GLENN SUMANG T V.
He's the king of intro.
King of Intro. King of Intro.
King of Intro is back. Yo, what's up YouTube? What's up mga tol? King of Intro is back and nandito pa rin tayo sa Hacienda Silang Cavite and pupunta naman natin yung The Sports Warehouse, and this time naka-sale sila up to eighty percent off na kung dati seventy percent off. Pero ngayon, in-upgrade nila up to eighty percent off. Dami ng tao. May pila na rin dyan, idol. Pero bago ang lahat, kung napadaan ka lang sa ating channel, make sure no, pipindot mo yung subscribe button na nandyan. Hit mo na rin yung bell notification para every time na may video tayo mapapanood mo. Huwag na natin patagalin to, tol. Tara, pasukin natin yung The Sports Warehouse. Let's do this!
Ito yung sinasabi kong pila, idol. Pinipilahan natong The Sports Warehouse, idol. And makipila na tayo dyan at pasukin natin. Sale up to eighty percent off na upgraded, idol. Napakarami ng lineup. Napakalawak ng store na to, idol. Ayan, no? Bigyan ko muna kayo ng preview kung gaano siya kalaki. Umpisahan na natin. Ito, New Balance. three eight na lang from seven seven ninety-five, idol. Ganda niyan. Solid, di ba? Una agad, panalo na, tol. fifty percent off naman to. Ayan yung presyo niya, idol, oh. four nine ninety-seven na lang. Ah, N B na naman, idol. Solid. fifty percent off sa running shoes ng New Balance four six forty-seven na lang, tol. Ayan. Okay. Lightweight lang to, no? Yung mga fresh foam. Ito, three thousand one hundred forty-seven na lang. fifty percent off pa rin itong, uh, New Balance na to, idol. Angas. Sa section na to, puro New Balance. Ito, fresh foam, idol. Oh, solid. At fifty percent off. Dating six nine ninety-five to, no? Kalahati niyan, magkano na lang. Ito, seventy percent off, three six eighty-eight na lang to, idol. Naka seventy percent off basketball shoes yan, tol, no? The New Balance, tol.
Ay, panalo. Grabe, no? Bagyuhan ng sale dito. Bumabaha. Literal. fifty percent off, three one forty-seven na lang to, idol. New Balance na running shoes, fresh foam. Ibang colorway lang, idol, ang pinapakita natin, no? Ito, three eight na lang, tol. Ganitong, uh, lifestyle sneakers na N B. Ganda ng colorway, oh. Simpleng-simple. This one naman is three four na lang. Ayan, oh. Ganda rin nito, ha. Ayan, oh. Mga black shoes, solid talaga, no? Running shoes. two nine ninety-seven naman this one, Gamsol na ito, idol, no? Oh, etong mga lifestyle sneakers na N B. Oh, pamatay. fifty percent off this time. Ito yung presyo, tol. Ayan, ganda ng aesthetics niya, tol, no? ten eighty na N B running shoes, no? Oh, ito Adidas, uh, two two fifty na lang from four five, idol. Itong running shoes na to. Oh, sa Adidas naman tayo, tol. Panalo rin, no? Yan, no? Dami pa niyang stocks dyan, tol, no? At ano pa yung mapapakita natin? Itong, uh, Pure Boost, four two na lang to from seven thousand pesos, idol. Triple black, ganda ng boost na black, oh. Solid, naalala ko dati yung Ultra Boost ko, no? Ay, nakakamiss, idol. Yan, oh, triple black. two two eighty naman itong, uh, lifestyle sneakers na Adidas. Yan, oh. Synthetic leather yan, idol, no? Yan, dami pa dyan mga, uh, stock. Another one, ito, two five na lang to. Naka fifty percent off na, no? Ayan. Run Falcon, one seven fifty, murang-mura from three five, tol. Ayan, oh. one seven fifty na lang, tol. Ayan, ang Run Falcon. Simpleng-simple pero effective talaga na pantakbo. Galaxy Star, one thousand eight hundred pesos na lang. Ito isa sa mga nagugustuhan ko. Ang ganda ng design niya, tol, no? Solid, eh, no? Yung combination ng colorway, panalo rin, tol, eh. Ito, Bounce, two eight eighty na lang from three four. Yan. Basketball shoes this time, idol, by Adidas. Bounce, diba? Rolling Stone, collaboration ng Skechers, meron dito, naka fifty off na to, idol. Oh, from five three ngayon, two six ninety-seven na lang yan. Rolling Stone. Oy, Skechers, nakita ko na naman siya. <laughs> No? Ito, three five ninety-seven na lang, tol. Oh, Skechers. Ito, naka fifty off rin. two nine ninety-seven na lang. Another running shoes, tol. Ayan, oh. Ito pa, fifty off. Yung other colorway, pero same price. Meron din dito mga apparel. Ito, like jacket na New Balance. Ganda nito. Pang-ulan, sakto.
Ayan, oh, three nine ninety-seven na lang from kulang-kulang eight thousand. Ito, six ninety-five. Naghanap ka ng short na dry fit. Ito, idol, oh, six ninety-five lang. This one, ito, Converse, naka-sale din, no? three four seventy-four na lang. Oh, ganda, no? Pampatangkad pa sa kapal ng, uh, mid-part section yan. eighty percent off spotted. one thousand ninety-eight na lang to from five four ninety. Yan, yung Chuck Taylor na high cut suede materials, idol, no? eighty percent off na yan, tol. Ay, grabe, no? Bagsak presyo ang mga Converse, no? Yan, no? Classic yan, tol. Leather, suede materials combination yan, no? Ayan, no? Dahil pa stock dito, kaya hindi ka mauubusan, tol, no? And another one para sa lineup ng Converse, one six forty-seven na lang to. Chuck Taylor pa rin na high cut. Ayan. Triple black yon. Ito, one four thirty-seven na lang. Idol, oh. Mga seventy to eighty percent off dito sa lineup ng Adidas. Ito, two thousand ninety-seven na lang. Collaboration to. Ang ganda ng sintas nito, idol, oh. No? Yung kay ano to eh, Willy Wonka, tol. Yan, no? Ganda niyan, no? Solid. Bihira yan, no? Ganda, oh. Ano pa dito? Ito yung mga classic. Oh, one four ninety-seven na lang from four nine ninety. Ito pa, two thousand ninety-seven na lang, tol. Dami, no? Lineup ng Converse, ganda. one six forty-seven na lang this time. Ito yung C. <laughs> Okay, oh, five four ninety ang S R P. Yan, dami pa rin dyan, idol. Converse ang hanap mo. Dito ka pumunta. one six forty-seven this, this time. Ano pa ba ang mga nandyan? Dami, oh. Hindi natin maisa-isa yan, tol. Grabe. Oh, naka seventy percent off na to. Kano na lang? one six forty-seven na lang. Ito, ang ganda nito. Ang pagka-blue niyan, idol. Denim blue. O, ito pa isa. Kulay avocado, tol. one six forty-seven na lang from five four ninety. Diba? Napaka-solid ng sale na yan. Bagyuhan, bagsak presyo. one four thirty-seven naman. Itong, uh, brown na classic Chuck Taylor Converse. Ang dami dyan, tol. two eight seventy-four naman. This one. Ito, nagkaroon ako before niyan, no? Ito pa, isa, angas, oh. Magkano to? one thousand fifty na lang to, idol. Woo! <laughs> Grabe. one thousand pesos na lang to. Converse na yan, no? Panalong panalo ka na dyan. two three naman itong isang to, tol.
Pag napanood ng reseller to, dadagsain na naman tong store na to, idol, no? Kaya ikaw ang manood, makipagunahan ka dyan, tol, no? Kung gusto mo magnegosyo, yan, at saka sariling panggamit, pumunta ka dito. Sa The Sports Warehouse, eh, no? one six forty-seven na lang. Nagngangaw nga, mamamahal niyan, tor. Airwalk naman dito. one seven, yan, may Airwalk din dyan, no? Pero hindi na natin masyadong i-features yan dahil uh, alam kong ayaw nyo naman ng Airwalk. <laughs> Ito yung grabe, oh. From two one ninety-five, naging six fifty-eight na lang, tol. Ay, grabe naman yung six fifty-eight na shoes. Running shoes ng <laughs> Diadora, tol, oh. Ay, mura niyan. Grabe, solid, no? Para ka lang kumain. Ayan, no? Diadora, no? Italy brand yan, tol, no? six fifty-eight lang. Angas niyan, tol, no? six fifty-eight na shoes. Ito, one three fifty-six naman. Ayan, no? Hindi nagsisinungaling yung mga presyo diyan, tol, no? one seven naman, this one, naging one four na lang. Yan, mga Lotto. one four thirty-six naman, ito, Diadora. six fifty yung kanina, grabe yun. Ang mura nun, tol. Ito, one four thirty-six, ganda ng colorway nito, parang Brazil style, no? Yung colorway parang Brazil. Ito pa, ayan, one four thirty-six. Check nyo na lang yung mga pricing sa mga pinapakita natin, tol, no? Ayan, no? Dami pang stock dyan, tol. Kabilang side, meron dito. one thousand seventy-seven lang. Ano pa ba yun nandyan mapakita natin, tol? Grabe, angas. <laughs> Lawak eh, oh. Oh. Ayan, no? Converse pa rin. Up to seventy percent off naman sa mga Nike. Nandito, Adidas, New Balance. Ay, solid. Ano ba nakita natin dito? E Q T. E Q twenty-one, no? Naka-sale na rin. Yan, no? Ganda. Yon, ito. Another one. Converse pa rin. one six five five. Itong triple white. Ay, ayan yung mga stock nila. Pinapakita ko na rin, idol. No? Solid. Meron tayong nakita dito. Dollar. Dame Time Lillard yan, tol, oh. Naka-sale na rin yan. Ayan, oh. Magkano na lang to? two two fifty, no? I think this is pang kids, no? Ayan, pang kids nga yun. Ito, Curry from eight seven ninety-five. Ayun, naka fifty off na siya, idol. Ang ganda ng aesthetic nito, oh. Pang basketball shoes, pero pamporma yung datingan, no? Stephen Curry ng Under Armour, meron dito. Ayan, oh. fifty off naman this one. S R P is six seven. Ngayon, three three ninety-seven na lang. Ayan, idol. Ganda rin ito. Golden State colorway, tol. Angas ng outsole, oh. Ganda ng pattern. Oy, Converse na naman. one six forty-seven, tol. Ay, grabe. Daming Converse dito, tol. Ayan, di na natin maisa-isa. Sugod ka na lang dito, idol, oh, para makita mo. Sheesh!